Brothers and sisters in the Lord, magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa ibang bansa, lalo na sa ating mga kapatid na mga Pilipino na doon nagtatrabaho. At sa oras na ito, mga kapatid, nandito ang inyong uh, brother, Brother Noe Dura, na isang pastor noon at Katoliko na ngayon. Gusto ko pong ituturo sa inyo sa oras na ito ang anim na pinaka-paboritong mga talata na ginamit sa mga kapatid nating hindi Katoliko para sisirain ang simbahang Katoliko. Kaya ngayon, brothers and sisters, ang una kong ituturo sa inyo na pinaka-paborito, umpisahan natin number six, umpi, mag-umpisa ako sa six, and pinaka-last, pabalik tayo sa number one. Ang pinaka number six sa six top verses used by non-Catholic to attack the Catholic Church. First favorite verse is uh, num- number six is Ephesians chapter two verse eight. Sabi ng Ephesians chapter two verse eight, you have been saved through faith, and it is not by yourself, it is the gift of God. So, mula sa verse na yan, atakihin kaagad namin ang mga sakrament, ang seven sacrament, ang rosary. Bakit kailangan pa tayong mag-rosary? Bakit kailangan pa tayong magprosesyon? Bakit kailangan pa tayong mag, mag-reparation? Bakit kailangan pa tayong magkumpisal? Na we have been saved through faith. And it is not by ourselves, it is the gift of God. Just accept it and be it. Yon ang una. Ang pang, ang number five, so number six tayo, pa baba tayo. Ang number five na pinakapaboritong verse na ginamit namin, mga kapatid, is Romans sixteen sixteen. Ang nakasulat diyan sa Tagalog, nangumusta sa inyo ang mga iglesia ni Kristo. Ngunit sa ibang translation, hindi ito Iglesia ni Kristo, Churches of Christ, o sa Bisaya pa, mga simbahan ni Kristo. Ang Lamsa translation lang, pinakapaborito nilang translation na nagsasabing Iglesia ni Kristo. Ito lang ang translation na sumusunod sa kanilang kagustuhan na nakasulat doon ng Iglesia ni Kristo. Kasi in many translation, ang nakasulat, Churches of Christ. So, itong verse na ito, ulit-ulitin, ulit-ulitin na ang totoong simbahan ay Iglesia ni Kristo, mali ang Iglesia Katolika. Ulit-ulitin yan, ulit-ulitin yan. And then ang mga kapatid naman na hindi nag-aral sa background sa verse na yan, ay madali silang maakay. Kasi totoo naman na ang karitula ay Iglesia ni Kristo, pero si Kristo pala ang sinisiraan. Nadimot pala si Kristo sa simbahan na yan.
Ang pangatlo, uh, ilagay natin from number six, number five, punta tayo sa number four. Ang number four is John three three, you must be born again. So yung number four, yung pinakapaborito nila ang gagamitin na kailangan tayo mag-born again kasi yun ang nakasulat sa John three three, you must be born again, without knowing na ang kagustuhan sa Panginoon ay bagong buhay, hindi bagong religion. Paano man yung kahit palipat-lipat tayo ng maraming relihiyon, ngunit, ngunit hindi nagbabago ang ating buhay. Kaya nga yun ang pang-apat. Uh, number from number six is uh, ang, ang Ephesians chapter two verse eight, and number five is Romans sixteen sixteen, ang number four is John three three, ang number three ay Matthew chapter thirteen verse fifty-three to fifty-six. Sabi ng mga tao na mga mga kontrabida sa buhay ni Jesus, yung hindi mga naniwala sa kanya, hindi ba kilala natin ang kanyang nanay? Hindi ba nandito ang kanyang mga kapatid? Si, si Joseph, si Simon, si James, si, si Judas? Hindi ba nandito ang kanyang mga kapatid na babae? And they took offense of Jesus. So yun, pabalik-balik kaagad namin yun, na si Jesus ay maraming kapatid. May kapatid na mga lalaki, may kapatid na babae, without discovering the background. Totoo bang marami siyang kapatid na mga lalaki at mga babae? And then, yun na, paulit-ulit, manindigan na kami dyan. Yun ang pangatlo. And then, ang pangalawa, na the top six verses na inuulit-ulit palagi sa mga kapatid nating anti-Catholic is Psalm chapter one hundred fifteen verse four to eight, na ang kanilang mga Diyos-Diyos ay mga ginto, mga bakal, mga gawa sa kamay ng tao, at sinasamba nila, mayroong mata, hindi man nakakita, mayroong kamay, hindi man nakagalaw, mayroong paa, hindi man nakalakad. Yun ang paborito naming verse. Kasi ang nasa isip namin, yung mga larawan dyan sa Simbahang Katoliko ay mga Diyos sa Simbahang Katoliko. Hindi na kami magtanong. Basta may nakita kami larawan dyan, Diyos na kaagad yan sa Katoliko. Kaya ang pinakapaborito naming verse, Psalms one hundred fifteen, number two, verse four to eight, na ang kanilang mga Diyos gawa ng kamay ng mga tao, mga bakal, bronze, mga pilak, at hindi makala, mayroong paa, hindi makalakad, mayroong mata, hindi nakakita, mayroong ilong, hindi naman nakahinga. At pabalik-balik yun mga kapatid. Yun ang pangalawa. So, from na, number six is Ephesians chapter two, verse eight. And then number five is Romans sixteen sixteen. And then number four is John three three.
And then number three is uh, number three is Matthew chapter thirteen verse fifty-three to fifty-six. And then number two is Psalm chapter one hundred fifteen verse four to eight. And then pinaka number one, pinaka number one, brothers and sisters, Exodus chapter twenty verse one to two. Do not bow down yourself to them. one to four, Exodus chapter one, chapter twenty verse one to four. Do not create any image or any likeness of anything. Do not bow down yourself to them, nor serve them, for I, the Lord your God, a jealous God. From that verse, ulit-ulit, ulit-ulit mga kapatid, the most favorite verse na sa daming mga denominasyon, isang verse ang pinakapaborito nila na memorize word for word para paninira sa Katoliko. Yon ang top six na verse na aking ipinaalaala sa inyo. Bantayan ninyo yan kasi may biglang lalapit sa iyo at buksan ang Biblia, dadalhin kayo dyan sa Exodus chapter twenty verse one to two without knowing other verses in Exodus na pinahintulot pala ang paggawa ng mga banal na larawan tulad sa Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty-five. Ngunit hindi namin yan paborito, hindi namin sinasali. Yung pinakapaborito namin, Exodus twenty verse one to four, yun ang inulit-ulit namin, pinaka number one. Lahat ng mga denominasyon, lahat ng mga sikta na itinatag, luma naman o bago, yun ang pinakapaborito. And then, without discovering the background. Kaya careful tayo mga brothers and sisters in the Lord. Mga kapatid nating Katoliko, lalo na ang mga hindi pa nakaunawa ng maayos sa ating pananampalataya. Bantayan itong anim na mga talata na paboritong gagamitin sa mga kapatid nating hindi Katoliko. Ephesians chapter two verse eight, you have been saved through faith and it is not by ourselves, it is the gift of God. Ang number six, ang number five, Romans sixteen sixteen, ah, ang totoong iglesia ay iglesia ni Kristo. Bakit Catholic Church kayo? Hindi yun ang nakasulat. Hindi naman dinidiscover na ang pangalan ay totoong iglesia ni Kristo pero hindi tatag ni Kristo. Okay? Then, ang, ang pang-apat, mga kapatid, is John three three, you must be born again. Kailangan ma-born again ka. Marami rin mga Katolikong natangay. Dahil sa verse na yan, nag-born again. Yon ang pinaka, yon ang number, number four. Ang number three is Matthew chapter thirteen verse fifty-three to fifty-six. Na marami pala mga kapatid si Jesus na mga babae, mga lalaki, sila si Simon, sila si Joseph, sila si James, sila si Judas. Kung suriin mo, ila pala, iba pala ang nanay ni James. Kung suriin mo sa ibang mga talata sa Biblia, kaya careful ka.
And then, ang pinaka number two is Psalms one hundred fifteen verse four to eight, na ang kanilang mga Diyos ay ginawa sa mga kamay ng mga tao, mga pilak, bakal, mga brunsi, at mayroong mga mata hindi nakakita, mayroong mga bibig hindi nakasalita, mayroong paa hindi nakalakad. Kasi sa isip naming mga hindi Katoliko, lalo na ako isang pastor, ay lahat na larawan dyan sa simbahang Katoliko ay mga Diyos sa Katoliko. Kaya nga, paborito namin itong Psalm chapter one hundred fifteen verse four to eight. Yeah, tamaan ang Katoliko. Ah, pag mag-explain ng Katoliko, hindi kami makinig. Hindi kami makinig. Basta, ah, para sa amin, lumulusot lang kayo eh. Hindi ka namin pakinggan. Ang pinaka number one, top one, Exodus chapter twenty, verse one to four. Maraming mga Katoliko, nakakalungkot, tinalikuran ang simbahang Katoliko dahil sa mga talata, sa mga verse na ito.
Dahil sa verse na yan.
Careful, brothers and sisters in the Lord, manindigan tayo sa katwiran at katotohanan. Ipaglaban natin ang simbahang itinatag ng Panginoong Kristo, walang iba ang simbahang Katoliko. Mabuhay tayong lahat. God bless you. Be strong in the Lord. Don't be afraid to tell the truth.